Will harm those who harm us. Sasaktan namin kung sino man ang mananakit sa amin. Ito ang matinding babala ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Viral ang pahayag ni Benjamin Netanyahu. Ginawa niya ang pahayag na ito bilang response sa Iran. Kung iyong nabalitaan o natatandaan, noong nakaraang araw may balita na di umano binomba gamit ang airstrike ang konsulada ng Iran na nakabase sa Syria. Kumitil ito ng labing dalawang tao and counting, kasama sa mga napaslang ang matataas na leader ng military forces ng Iran. Inakusahan ng Iran ang Israel na may kagagawan sa naturang airstrike. Galit na galit ang gobyerno ng Iran. Nagpahayag ng matinding babala ang Iran. Ayon sa kanila, sila ay gaganti at kung sino ang kanilang gagantihan ay walang iba kundi ang Israel. Naglabas pa nga ng babala ang gobyerno ng Iran. Ayon sa kanila, within forty-eight hours ay aatake sila sa Israel. Ang pahayag ng Iran ay naging dahilan upang pabalikin ni Benjamin Netanyahu ang forces ng Israel sa Gaza. Nag-utos na sana si Benjamin Netanyahu na i-withdraw ang mga Israeli forces sa Gaza dahil hindi pa tapos ang Ramadan at maliban sa Ramadan. Inanunsyo din ni Benjamin Netanyahu na ngayong darating na linggo ay mayroong pagpupulong na gagawin sa Cairo, Egypt sa pagitan ng Israel at ng Hamas at pag-uusapan dito ang ceasefire at deals. Kaya nag-utos si Benjamin Netanyahu na i-withdraw muna pansamantala ang Israeli forces sa Gaza. Nauna na ring nagpahayag ang kampo ng Hamas sa pamamagitan ng N B C News na hindi raw dadalo ang Hamas sa naturang pagpupulong nang atakihin ang di umano'y konsulada ng Iran na nakabase sa Syria. Nagbabala ang Iran sa Israel at dahil dito, pinabalik ni Benjamin Netanyahu ang forces ng Israel sa Gaza bilang alert. Sa naturang accusation ng Iran sa Israel, pinabulaanan ito ng spokesperson ng I D F na si Daniel Hagari. Hindi nila inamin o hindi nila inako ang naturang airstrike sa Syria. Buwelta pa ni Hagari, Iran lang daw ang may kagagawa nun upang pagbintangan ang Israel, sapagkat maraming beses na raw na ginagawa ng Iran na magkagulo ang Syria at ito ay ibinibintang sa Israel. Kaya ayon kay Daniel Hagari, ito ay pakana ng Iran upang pagbintangan ang Israel. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, Alin sa dalawang bersyon na ito ang may katotohanan? Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Ang Israel o ang Iran? I-comment dyan sa baba. At dahil sa anunsyo ng Iran na aatakihin nila ang Israel, nagsalita si Benjamin Netanyahu. Ayon kay Benjamin Netanyahu, and I quote, "Iran has been acting against us for years." Ang ibig sabihin ni Benjamin Netanyahu, matagal lang nagsasagawa ng pag-atake ang Iran sa Israel at ginagamit daw nito ang kanyang mga proxies gaya ng mga militanteng grupo sa Gaza na kung tawagin ay Hamas at ang militanteng grupo ng Lebanon na kung tawagin ay Hezbollah at ng Yemen ay Houthis. Ang mga militanteng grupong ito ay sinusuportahan ng Iran pinansyal at mga kagamitang pandigma, at ang mga layunin ng mga militanteng grupong ito ay i-wipe out ang mga Hudyo at paalisin ang mga Israelita sa kanilang lugar. Ayon kay Benjamin Netanyahu, we know how to defend ourselves. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, and we will act according to the simple principle that those who harm us or plan to harm us, we will harm. Ito ang buwelta ni Benjamin Netanyahu sa babala ng Iran patungkol sa pag-atake sa Israel. Galit na galit ang gobyerno ng Iran sa Israel sapagkat nitong nagdaang araw dahil sa isinagawang airstrike, di umano Israel ang may gawa o tinatawag itong alleged assassination, napaslang kasi sa naturang airstrike ang top commanders ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Malaki ang papel na ginagampanan ng mga commanders na ito. Ang balitang ito ay umalingawngaw rin sa White House, kaya agad nagsalita ang kampo ng Estados Unidos at nagpaliwanag sa naturang pangyayari. Ayon sa Estados Unidos, kahit na hindi sila tinatanong ay nagpaliwanag ito. Ayon sa kanila, wala raw silang kinalaman sa naturang assassination. Nakapagtataka naman ang United States of America sapagkat si Biden ay isa sa mga leader sa buong mundo na nananawagan kay Benjamin Netanyahu na magkaroon ng ceasefire sa Gaza. Nagpahayag na rin si Biden ng pagkadismaya kay Benjamin Netanyahu dahil tila hindi ito nakikinig sa panawagan ng U S. Ayon kay Biden, viral ang pahayag na ito na hindi na raw sila magbibigay ng support sa Israel. Yan ay kung patuloy na aatakihin ni Benjamin Netanyahu ang Rafah borders. At pangalawa, hindi raw suportado ni Biden ang balak ni Benjamin para sa Rafah borders attack. Ang ipinagtataka ng karamihan sa likod ng panawagan ni Biden sa Israel na magkaroon ng ceasefire sa Gaza At sa pahayag nito na hindi na susuportahan ang Israel nitong nagdaang araw, sumabog ang internet sa balitang ito sapagkat nagpadala ng maraming bomba ang United States of America sa Israel. Palaisipan sa karamihan sapagkat bukang bibig ni Biden na hindi siya susuporta kay Benjamin Netanyahu. Subalit, libo-libong bomba ang ipinadala sa Israel. Nagpaliwanag naman dito ang Estados Unidos. Ayon sa kanila, matagal na raw na request ito ng Israel. Hindi pa nagaganap ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At ngayon lang daw ito na-approve. Hmm, kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa pahayag ni Biden o talagang hinding-hindi lang kayang talikuran ni Biden ang Israel? I-comment ang inyong mga opinion dyan sa baba.